Mga lodi.
Ano yan? Ano yan? Tutot?
Tuy, pangkawit tuy.
Ha?
Pangkawit.
Pangkawit. Akan kawit. Kawit.
King Mac mga lodi, sana hindi mabugto.
Bunto. Oh, yan bunto. Yan.
King Mac mga lods.
Yan ay lods. Bakit na ano?
Lapit na ito, iso.
Bakit na ano?
King Mac mga lods, pahirapan yata ako ah. Wala pa naman to stainless mga lodi.
You know? Yeah. Oh!
Tinamaan mga lods.
Yan!
Woo!
Yan! Oh! Oh! Yan.
King Mac mga lods.
Isda. Alot! Yan uli na papang sukat. Sukat di jija. Eh, sukat jija. Sukat na isda.
King Mac lods.
Ah. Sukat.
Pang-anim mga lods, nahuli namin ngayon ni Istoy. Grabing swerte ni Istoy ngayon mga lodi. Grabe.
Grabe.
Panalo. Ay.
Sako.
Whew. Lucky lods. Oh. Ah. Ang laki mga lodi.
Yan, apat. Dapat apat.
Wala talaga imposible mga lods pag nagpahuli yung isda. Biro mo walang stainless. Tapos tatlong beses siya lumaban, puro pailalim. Nakuha pa rin natin. Maraming maraming salamat pa rin talaga sa biyaya, Lord.
Ito na yung huli natin mga lodi oh. Yan.
Yabo.
Yan, may needlefish na dalawa. Kawayanin, isang mamsa na malaki, mga 10 kilo siguro ito mga lods, sa tangigi. Tapos may isang suno. Yan mga lodi. Yan. Ito yung nagpaswerte talaga mga lods. Yan. Yan talaga yung mga ngiting panalo. Thank